Hawakan mo kasi to. Huwag mong bibitawan yan, ah.
Dito, oh. Sasabi ko ano. Wala na yung sapatos dyan. May sana, oh, ang dongko na ano sapatos. Ay, ito, oh, ang galan. Ano ba yung pang...
Doon na tayo bumili doon. Sa pinuntahan natin.
Matibay yan.
Ayan, ayan yung sapatos mo eh.
Ha?
Yung cover ng sapatos mo sa ilalim.
Ah, yan yan.
Ayoko niyan mo.
Matibay yan, sobra.
Naku, kamahal.
Magkano?
six hundred yata na. Hmm, kasya, oh, kasya nga. Kasya rin pera mo.
Ay, matibay naman, taon naman yan. Eh, bibili ka nga na tag three hundred.
Yaan mo. Sa ano na tayo, bibili pag sunod pas, pagpasukan na.
And three hundred mo.
Mag Ang ganda oh. Ganda ng dress oh. Ito oh. Patay hilahin ka dyan. Akala ko ba magpapaano ka ng kilay dito? Mas magaling sila magano ng kilay. Sarap oh. Hala ka. Ay, hindi po ako magpapa... Kasama ko lang.
Mama, T V! T V! T V!